So, hi guys. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw namalengke ako at sobrang daming tao sa palengke. Bumili ng mga gulay. Oh, ayan. Lakad na ako pa uwi. So, nag-panic buying yung mga Chekwa. <laughs> Kasi may darating daw na bagyo for preparation. At ito yung mga nabili ko. Sobrang daming gulay. Ayan. So, dito ako dumadaan sa likod kasi wala masyadong tao. O, di ba ang ganda ng building? Ayan. Malapit na ako sa bahay namin. Ay, nakakapagod. So, ang dami kong gulay, mga ito, ano to, anim na kilong gulay. <laughs> Anim na kilo na gulay. At typhoon daw kasi. Pero pagdating ng araw nang sinasabi nilang typhoon, wala namang typhoon. <laughs> Yung matinding sikat ng araw, ulan ng konti, yun lang yun. So yun guys, pasok na ako sa aming building. So thank you sa panonood. Pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na. Arat na tayo, bebe. Sige, bye-bye! So, ayan yung mga pinamili ko. Mayroon akong cabbage, tomato, bell pepper. Ito. Yan guys, sobrang dami. Ngayon, poproblemahin ko yan kung saan, paano ko sila ikakasya sa ref kasi maliit lang yung ref namin. So, tigda dalawang kilo yan yung pinili ko. Wala na silang masabi. O, diba? Hmm. So, hanggang dito na lang. Bye-bye!